Una, lihahin ang kahoy para kuminis. Sunod, batakan ng Polatite or Speartite. Sunod, lihahin. Tapos ihanda ang dyaryo at ang tape. Pantakip sa salamin. Ayan, pwede nang bugahan. Bugahan ng sanding sealer. Pagkabuga, lihahin. Saka lagyan ng wood stain. Ang kulay niya ay wenge. Sunod, bugahan ulit ng sealer pagka natuyo na yung wood stain. Pagkatapos, lihahin. Pagkaliha, pwede nang kulayan. Pagkatapos kulayan, pwede nang i-top coat. Shoutout pala sa mga pintor na maayos gumawa. Kahit di masyadong maganda gawa, basta maayos. At ngayon, ayan na ang finish ng ating gabay ng hagdan. Maraming salamat po sa panonood. Tawok.